Wala ka lang taas kamay! Taas kamay! Up! Wala ka tatakbo! Wala tatakbo ha! Dito, dito, dito! Dito! Balak! Nod! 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 Ay! Putik kamay! Nod! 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 Cellphone! Nod! Cellphone! Wala yung sama ha? Ha? Taas kamay! Go! Huwag kang panok! Taas! Ha? Walang ikulo sama ha? Para di kayo matuluyan. Hello, boss. Kumpirmado, boss. Oh. Andito, boss. Yung dalawa, boss. Oh, boss. Ano, boss? Oh, nahanap ko na yung dalawa ito suspect, boss. Yung kumuha ng manok mo kagabi, boss. Ano, boss? Bibigyan ko ito, boss. Ha? Bunutan niyo ito, boss. Ano, boss? Bibigyan ito, boss! Pamasko lang, boss. Pamasko. Nervyoso kayo, nervyoso. Pamasko lang. Pamasko, pamasko. Huwag ka na, huwag ka na. Palag. Kila, laro na kayo. Laro! Please! Hoy, kulang ka sama! Taas, Nod, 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 nod. Taas kamay! Taas kamay! Nod! Nod! Taas kamay! Taas! Taas! Cellphone, cellphone. Cellphone, cellphone ha. Walang kilo sa masama ha. Relax na lang. Uy! Uy! Okay ka lang? Hello, Mayor. Oh, Mayor. Nahanap ko na yung target, Mayor. Huwag ka makulit ha. Oh, nandito na, Mayor. Yung target, Mayor. Oh. Nakaputi at naka, nakapula na shirt, Mayor. Lord! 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 Oh, ito, Mayor. Ano, Mayor? Bibigyan ko ito, Mayor. Oh. Sigurado ito, Mayor. Yung target natin. Bibigyan ko ito, Mayor, ha? Bibigyan ko ito, Mayor! Oh, boy. Bonus lang, bonus, sabi ni Mayor. Bonus ang bonus. Huwag ka na pumalag. Bonus yan. Ikaw patambay, ikaw soldado. Tambay bonus yan. Ha? Di, eh, may kaya, nasa cellphone mo. Hoy! Hoy! Kunin ko sa taas kamay! Hop! Kunin ko sa Hop! Relax lang, relax lang, relax, relax! Relax! Hop! Angat, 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 angat. Relax lang, relax lang, relax lang, ha? Relax lang, relax! Okay, kilo sama-sama, ha? Huwag ka tumakbo. Ha? Intindihan mo? Huwag tumakbo, ha?
Hello, Mayor. Oh. Nahanap ko na yung target natin, Mayor. Oh, andito na, Mayor. Nakita ko na, Mayor. Ano, Mayor? Bibigyan ko na ito, Mayor? Ha? Oh, ito, Mayor. Sakto-sakto to, Mayor. Mayor. Ang model sa Kojek, Mayor. Ano? Bigyan na? Tuloy ko, Mayor! Ano, oh, sorry. Pamasko lang, pamasko, pamasko. Pamasko lang, pamasko. Nasaan yung kasa kasama mo? Bigyan mo yan, bigyan mo yan. Yes, tara. Nervyoso kayo. Tara.